Update tayo ngayon sa aking mga labuyo. Alright, ang lalaki na. Ito na mga idol ang aking mga sisiw. Ayan. Medyo bangas-bangas na yung ulo. Gusto ng pawalay ng nanay. Hindi ko lang maalis dahil wala akong salok. Nahihirapan ako sila tanggalin. Lalaki na. Hindi ko nga lang alam mga idolo kung may tandang ba dito sa mga to. Kung puro babae. Kung may nalalaman kayo tungkol sa mga gender ng labuyo, eh comment naman. Ayan mga idolo, tatlo. Inahin, tatlo. Tatlong sisiw, medyo malalaki na. Isang kulay lang. Kaya naman mga idolo, nahihirapan ako i-identify kung may lalaki ba dito o kung puro babae. O kanina rin mga idolo, nakawala tong labuyo ko dito. Eto. Ayan, nakipagbugbugan to mga idolo, yung tandang natin na to na labuyo, oh. Nakipagbakbakan sa may manok ng kapitbahay. Buti na lang mga idol, nung nakawala siya, yung tali, hindi naman nawala. Kaya nung pagkatapos ng laban, akala ko lilipad na, pero naglalakad-lakad lang siya hanggang sa sumabit sa mga puno-puno dito sa paligid, kasi marami din puno dito sa lugar namin, kaya sumabit yung kanyang tali. Buti na lang talaga hindi siya lumipad ng persado, kasi kung lumipad siya ng persado, malamang tanggal yung tali. Pero may tama na yung mukha niya, naipagbugbugan. Matapang. Napakatapang mga idol. Napakatapang ng ating labuyo na to. Ayan, sa sobrang tapang niya, basag yung kanyang mga <laughs> nakipaggulpihan. Pero panalo, matapang. Pero pag hawak mo, tayuan yung pulok, pero pagka ano, matapang. Ayaw niya lang siguro nang hinahawakan siya. Ito yung last natin na huli na babae mga idolo. Yan, nakawala din yan. Buti na lang mga idol ay hindi naman siya ano, lumayo. Na andito lang siya sa kulungan niya. Ayan, bali ito nabutas yung kulungan niya. Ayan, may takip. Ayan, nasira yung ano, yung ating screen. Buti na lang talaga <laughs> hindi sila masyadong naglalayo. Ito naman mga idolo yung ating palahi na tandang. Ayan yung kauna-unahan nating sisiw. Ngayon, yung mga isang taon na to. Kulang isang taon yung tandang na to. Ayan. Ito naman yung si Inahing Putol.
Alright. So plano natin mga idol, kapag ka naialis na natin yung mga sisiw dito sa kulungan na to, ayan, ililipat natin yung mga sisiw, papalit natin yung tandang na to para quality. Uba, matap. <laughs> Ito yung tandang natin. Tutuyo yung kanyang palong. Grabe.